Hello everyone! What's up? And welcome back to my channel. And for today's video, ayan, dito tayo sa kitchen. And now ay magluluto muna ako ng baduyang hipon kasi 1 year na akong hindi kumakain ng baduyang hipon at saka recipe ng Filipino. And ayan, kasi palagi na lang yung boyfriend ko yung nagluluto dito and ako lang yung tumutulong. Kasi hindi ko alam kung ano yung lulutuin ko, kaya ayan, baduyang hipon na lang kasi may hipon sila dito. And nandito na nga yung recipe na binili namin kahapon, yung shrimp. And meron na din kaming flour and onion. Ang laki ng onion nila dito. And may garlic na din. And kailangan din natin ng dalawang egg. So let's start to cut first this garlic. And madalas kasi yung ulam namin din sa Pinas ay ganito at saka yung lola namin yung mahilig sa ganito at ang sarap. Ang sarap nilang magluto. Lalo na bumibili din kami sa ano namin, doon sa kapitbahay namin, and nagkakahalaga lang ng 7 or 5 pesos. Not sure ko lang. And next, itong onion naman na malaki. Pero half lang. Half lang yung gagamitin ko. And next ay babalatan na natin itong hipon. At ang tigas pa nga niya. And finally, na-convince ko yung boyfriend ko na bumili ng shrimp kasi ayaw niya bumili ng shrimp. Ewan ko, hindi niya gusto. Lalo na yung kalabasa. Gusto ko kasi yung lutuin ko yung ginataang kalabasa. Kaso ayaw ng boyfriend ko yun. Tapos ganun. Ayaw niya kumain ng kalabasa din. Tapos si Andre hindi din marunong magbalat nito. Kasi bumili siya dati ng shrimp din. Tapos inask niya ako kung marunong daw ako magbalat. Sabi ko naman, oo. Taga-probinsya ako. Parang walang hipon sa amin.
At hiniwa ko lang siya kasi medyo malaki. And next naman ay isasara natin. Isasara yung ano, para hindi magbuo-buo. Isasara, ewan ko sa Tagalog. Basta isasara. Isasara yung tawag namin dito. Wala pala akong cornstarch, kaya ewan ko kung okay lang yung walang cornstarch. Tsaka yung parang ano, yung green, yung ko ang tawag. And andito na yung ingredient natin, itong bawang at saka sibuyas, hinalo ko na lang. And then yung hipon, and yung flour, and yung egg, dalawang egg. And itong paminta at saka asin. And wala akong cornstarch at saka yung green. And una itong flour, yung harina, at lagyan lang natin ng tubig ng kakaunti muna. Next, ilalagay natin yung itlog, dalawang itlog. At ilalagay na natin yung asin at saka paminta. At saka itong bawang and sibuyas. And next and last itong hipon.
And ayun na nga, medyo ano na siya. Luto na. And so, hakunin na natin siya. And ayun na nga guys, tapos na siya. And ayan siya. And yes, masarap siya. And the last one is there. And that's all for today's video. And ayun lang naman for today's video. And masarap nga siya. And hindi naman kagaya sa Pinas yung lasa, pero masarap naman. <laughs> And that's all for today's video. Thank you for watching, guys. And kung may isa-suggest kayo na kung ano yung lulutuin ko dito sa labas, sa abroad, and comment nyo down, guys, kasi hindi ko alam kung ano yung lulutuin ko dito. And that's all. And thank you for watching. See you on my next vlog.